Guys, beef to lahat. Wala tayong hipon.
<laughs> Aba, uhulihin pa.
Wala tayong hipon. So, beef. Ayan, nag-uusok-usok lang siya.
Wala yung master. Ito ang nalanay.
For today's vlog, for today's video ay, ayan, magsasanggip muna kami dito sa aking sis, dito sa fish pond. So, ayan. Mayroon dun isang piggy bank.
<laughs> Kung gusto nyong maging ganito yung katawan, kumain na kayo ng kumain. Yun yung gagawin nyo lang. Ano tawag?
So, ayan guys, ihaw-ihaw muna tayo. Ito yung pangsanggip namin. So, ayan. So, ako yung taga-ihaw muna.
Open ko ba to? Ayan.
Ayan, luto na to guys.
Ayan yung laman niya.
Ganito, luto. Dapat habang mainit pa, habang mainit pa di, kadto ira.
Masarap to, guys.
Pwede naman nga beef.
Huwad ko ini. Idala. Yan.
So ayan guys, nandito kami sa kanila. <laughs> Hiya na siya sa camera kasi makrumbok na iya.
Shubis.
<laughs>
Ay,
Matambok na iya, matambok di sa iya lawasan o an
Hindi kita virgin.
Okay.
iya una nga lawas nga kuan pan H ano? S H and M.
H&M.
<laughs> Yan na pang Buddha. <laughs> Hindi na siya ano, hindi na siya sexy.
<laughs> Yan.
Ganun talaga guys pag may jusawa na, syempre nagpapadidi ka ng mga
Gupitin natin.
Sige.
anak mo. Mga anak kay damo.
Kay bago pala udog na. Kuan.
So ayan guys, for today's videos, ayan, luto-luto muna tayo ng pangsanggip natin. So dito kami sa
Kukure.
kanilang bahay.
Kay uda.
Nawara na liwat, ay ito na may dana. Meron na.
Ganyan kasi, ganyan yun.
Dapat pagluto dito linalagay, di ba? Para mainit lang.
Pagtapos na. Pag ano na.
Dito linalagay. So ito yung ano namin guys.
Ay, nagluto na ng beef.
Oh, ito yung beef to.
Ito yung, ang tawag dito?
So ito yung ano namin guys. Decor kuryente lang
Korean
Lettuce.
siya.
lettuce.
So ayun, litos daw. Litos.
<laughs>
Litos gadhira. <laughs>
Masarap din siya iulam sa kanin. Para siyang ano, bulad.
Bulad.
Estrasa. Ang tawag nito?
Kuan siya.
Tuyo.
Parang tuyo.
Ayan siya guys. Ayan, may mga naluto na ako. Ayan. Pero mas masarap to pag ano, pag mainit talaga. Dapat mainit pa lang inaano niyo.
Ano yan? Maghanap kami.
Ay no, ilalagay doon sa ano.
Kaya ako magbibideo yun. I-stop ah.
Usok-usok pa guys. Oh.
Paano tin to pagkuhan to?
Ito beef. Beef to guys.
Pwede niya igkuhan?
So, mamoy.
Ighalo. Saan pagkuhan yun?
Meron pa luto.
Pwede kasi makatilaw.
Luto na yan. Oh. Ito. Kasi ano naman to eh, pang ano lang, iniinit nga lang to.
Ito ang mga natin pala.
Beef naman yung ano natin.
Haliwat.
Ikukuhan ko na lang ito. Ikakrap. Oh, ikukuhanan video.
Mo itsura.
Ikakat.
Ako na agad na.
Ayan.
Kaya ko na nakikita sa nagbibinidyo
<laughs> So, medyo ulan na dito guys. Fine haggard dakit nga da doro. Doro-doro. <laughs>
Hindi maano kasi maliwanag oh. Ayan, may ano, may mga aso. Si Kobe, si Buranting, si Tupas.
Ubi at saka si Buranting nakikisangyup din.
<laughs>
Nakikisangyup din siya. Guys, beef to lahat. Wala tayong hipon.
Aba, uhulihin pa.
Wala tayong hipon. So, beef.
Oh.
Ayan, nag-uusok-usok lang siya.
Wala yung master. Ay, kuha na na ito sa agkato ko na adi.
Oo. Ito ano.
Diri pa, oh. Ito ang nalanay.
Hindi pa nga.
Para hiti na?
May ano. May binlad pa ulat si mama.
A few moments later.
Is amoy usok na ba kayo?
<laughs>
<laughs> So, pork naman yung inano natin guys. Linuluto. So, marami pa yan siya guys. Ayan. Yan, marami pa yan siya.
Magiging
Ayan guys. Ayan guys, may punaw.
Ano yan?
Punaw. <laughs>
Punar.
So, kakain na kami guys.
Yan na. Kutsara. Kutsara ka mo? Ito ka mo.
Kamot lako.
Oh, magkakamay lang din ako.
Lain na ko yan. Baboy na nan. Wow.
Ayan, beef ito. Beef yan.
Didikot.
Tapos mamaya na lang yung gulay, yung litos.
Magalagod kita mumukbang.
Sarap!
Baka magsikip. May lang ano, para ganun natin. Yan. Kaya di rin naka-arrange.
2 hours later.
Ayan guys, kain tayo.
Mumukbang yarn. <laughs>
Maluto. Ang kutsara.
Nungo na. Tara daw?
Maalim.
Ito kadidida. Is an kan.
Pagkuha ko God. Ay, kakamuton ko.
Ako na. Asa ini an?
Beef.
Adi.
Pork.
Ito dito.
Kain tayo guys.
Kain guys. May buwaya. <laughs> Kaya dakot tubig. Yung tatago.
My hair. <laughs> Para bongga. My hair. <laughs>
Magtatago ya pagkuan. Pagtubo.
Matimo. Ito wala.
Ano punaw.
Ay.
Mainit pa na.
Damo pa ito.
Mm. Ay, may sipon.
Kaya nga.
Pag-asa pa eh.
Unod. Munalatuan. Sabaw.
Dito.
Talaga.
Pwede na.
Uy. Hatag tanan.
Pagdamo na kanin.
Double. Versus kulang pa rin.
Ah, di ako. Diet. Char. Diet for today's video.
Walang diet-diet. Ay sangyup.
So, ganito lang sa amin guys, sa probinsya. Pag may ganito, masaya na.
Hindi namin afford pumuntang ano.
Very simple lang. Hindi mo kailangan ng bonggang ano, kainan. Pag may turingan na nga ni, kaya parog. <laughs> Para sa kaon.
Ito man. Kuan ito yan. Galunggong sabi niya malaki.
Busog na ako pag kanin talaga.
May prito pa nga. Ay, may sunog ba pa nga?
Paso.
Nalabas na yung sipon mo.
Mm.
Napasimple ka lang. <laughs>
<laughs> Yeah, nilinggot.
Napasimple ka lang, tapos labas na pala yung sipon mo. <laughs>
Init guys.
Bibi kain pala. Kalimutan na.
Ayun na lang yung kanin ko. Nauna na ako sa kanila.
Ano ang tawag yun? Buranday? Ah.
Buranday. Hindi nila ito kita?
Binili. Lion Dig.
Dapat sige.
Ito oh. Hindi ano para maubos na hanginan. Ang isa.
Akin na, bigyan mo ako.
Masarap. Ano ba ito? Nakalimutan kong tawag lang.
<coughs> Yara dito. Sabay dyan.
Hindi sila nakain ng ganyan.
Okay. Deep, deep, deep.
Initanom ini ni ano, ni Rodo. Wow, good ti ulit. Tapos mas marasa nga ni Adi.
Native?
Ay, di ko alam kung native. Iba na.
Udaw, ano eh.
Diri pahiyar dako.
Joke.
<laughs> Ibig sabihin,
Pamati ko may ulod.
<laughs>
Wari ka ugasi, maupay.
Yun na lang. Ubus ko na siya.
Kulang kami kimchi. Walang kimchi. Yung bumili nito.
Shout out! Kulang ko no.
Kulang pero salamat.
Sayang, wala ka dito.
Kulang pa yan, dami-dami.
Shout out sino? Ate Bit, Kuya John, Ate Loan.
Shout out.
<laughs>
Kami na kumain ng mga binili nyo. <laughs> Manguli man kamo dayon. Iba man niya nga
Shout out sa inyo guys.
Bili ito ni ano? Ay, bili. Tanim to ni Rudolph.
One pichay lang ako.
Bili pa kasi dako.
Pero lettuce ya pa ito. Diri pa baga nanananga ano.
Ang Rudolph ang Roberto. Ang madamdam.
Ayos.
Haggardness. <laughs>
Fresh nga ni kamo.
Fresh. Fresh from the ihaw-ihaw. Char. Okay. Sipon na turo. <laughs>
Napasimple ka na.
May tinga pa. <laughs>
Yung sipon pala natulo na.
Ah, sugat. Char.
Mga background. Dirty kitchen kasi namin to. Unyok.
Meron sa rin.
Adik sa sigarilyo eh. Ah, kukuha pag waray sigarilyo. Mainit niya ulo pag waray sigarilyo.
<coughs>
Sunog na't baga. Ano na?
So yan guys, tapos na kami mag mukbang <laughs> na samgyup.
Mukbang. <laughs> Mukbang na samgyup.
Samgyup na mukbang. So ayan guys, kung napanood mo yung aking channel, don't forget to like, share, and
Subscribe! Charing. <laughs>
Bye!